Uwi lang ni Koreanong Waray. Ito, kape muna. Pampaibsa ng ano, init sa katawan. Mainit ang panahon. Sa malamig ang inumin nyo, dapat mainit din ang inumin nyo. Dahil mainit ang panahon. Para hindi tayo ma-mild stroke o heat stroke. Sabi nila. Kaya kape. Para ilabas yung ano ng katawan, init. Yan, tapos tortang sardines. Yan, guys. Samahan niyo ako kumain. Busog tayo, guys. Uwi lang galing ano, meeting, guys. Orientation pala. Orientation ng security guard. Guys, kain na tayo. Wala malupa niya. Guys. Panalo. Panalo ah. Tayo mga guys, kain.
Ay, hindi. Hindi yan tinitimplahan yan dyan. Matagal pa maluto yung gulaman na yan. Dapat nga, saka lang niluto yan sa labas eh.
Guys, hanggang dito na lang video ng Koreanong Waray. Like, comment, follow, subscribe na rin. Tapos, pakipindot na ng notification bell para updated <laughs> sa bagong video ni Koreanong Waray. Thank you for watching, guys.